2025, worth it pa ba magtrabaho sa abroad? And ano ba yung mga pros and cons kapag magtatrabaho ka dito sa Japan? Hey guys, Team Jae's. I'm a farmer here sa Japan and I'm 27 years old. Ito ang mga pros and cons kapag magtatrabaho ka dito. Unahin na natin sa pros. Number one na pros dyan, especially kaya ka mag-abroad, is sahod. And yes, mas malaki talagang sahod compare sa Pilipinas na minimum wage earner lang. Nag-average ang sahod namin ngayon, based sa rate ngayon na 0.39, 0.40, nag-average siya ng monthly ng 60 to 80,000. And depende kung mapuntahan mong company is may mga overtime. Second is yung culture ng Japan. Third is magkakaroon ka ng skill development and magkaroon ka ng knowledge about new language. You will live independently. Dami ka matututunan at makikilala mo pa yung sarili mo at dito mo makikita kung gaano katatag yung sarili mo kasi ikaw lang, wala kang asahan iba kundi sarili mo lang. And cons naman natin guys, number one dyan, malayo sa pamilya. And kaya mo naman tiisin yan kasi para sa future naman ng pamilya. Second is homesickness. Grabe yung homesickness dito guys. Kung mahina ka, susuko ka talaga. Kasi may nakita lang ako recently, 1 year pa lang sa Japan. And sumuko na. Or syempre, kanya-kanya naman tayo. Minsan kasi pag mag-isa ka lang din sa company mo, sobrang hirap talaga guys. Maswerte lang ako kasi 30 kaming mga Pinoy dito. May mga ilang Hapon, grabe talaga mag-discriminate. First 2 years ko guys, grabe may nakakaaway akong Hapon. Kung mahina ka, mapapatulan mo guys dito. Kapag ikaw ang nanakit sa mga Hapon, kahit na siya'y mali, ikaw pa rin ang talo kasi ibang lugar to eh. Tayo pa rin ang sisisihin. Iba dito ang culture sa Japan. And guys, next is language barrier. Kaya guys, kapag nag-aaral kayo sa Pilipinas, tas pagdating nyo dito sa Japan, nag-aaral pa rin kayo. Guys, maiging mag-aaral kayo ng Nihongo kasi ang hirap pag hindi mo na i-gets minsan yung ibang Hapon. Kasi may mga Hapon na grabe talaga mag-discriminate kapag ibang lahi ka. Lalo na pag di mo nasunod agad yung utos nila. Yun ang unang-unang tip, lalo na pag mag-isa ka sa company guys. Grabe yun. Adjustment. <laughs> Cultural adjustment guys. Nakakapanibago sa una pero ang sarap pag nakuha mo yung culture din ng Japan. Sobrang iba sa Pilipinas. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo, may nakuha kayong tip. Gambare, Team Jae's. Peace out.